Gila, start. Up, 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 up.
So yung unit natin ngayon, ayan, so tinuwing na ito, ngayon pa lang nakarating. Uh, Ford Escape yung unit natin. Ang problema dito ayaw umandar. Yan, so ito yung isusolve natin ngayon.
May challenge na naman tayo ngayon.
Yan, so step one tayo. Check natin yung mga fuse at relay. Sa mga gusto na matuto dyan, sabayan nyo ako na i-troubleshoot to. So ito yung dapat na una nating tingnan uh, kapag ayaw umandar yung sasakyan natin. Dito nga ay nag-test ako ng relay. Tinesting ko kung nag-function ba. Sa mga nagsasabi dyan na ipa-scan na naman to, uh, siyempre uh, itong ginawa ko ay nag-tutorial ako. So ano ba yung gusto ninyo? Uh, gusto nyo ba na matapos agad? Paano tayo makapagturo niyan? Uh, paano natin magawa yung tutorial natin? Pagkatapos ng mga fuse at relay ay step two naman tayo. Dito tayo sa fuel natin. Ititest natin kung may uh, fuel ba na lalabas, nag-function ba yung fuel pump natin. Depende pa rin sa inyo yan kung ano yung maging step one at step two ninyo.
Gila, start. Up, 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 up. Go, eh.
Hingi lang ako ng favor sa inyo, paki-like and share sa video na ito at maraming salamat. So ibig sabihin may fuel naman tayo. So ibabalik lang natin itong mga fuel lines natin. At pagkatapos nga ay proceed naman tayo sa step three. So dito na naman tayo ngayon sa ignition coil natin. Magtitest tayo dito kung mayroon ba itong uh, kuryente, may spark ba. So observe lang ninyo kung paano i-test yung ignition coil.
Sige, start. Up.
So ayan, walang kuryente. Try natin ulit.
Go, start. Up.
So ayan, wala tayong kuryente kaya ayaw umandar yung sasakyan natin. Uh, may fuel siya pero walang kuryente yung ignition coil natin. So ngayon hanapin natin yung dahilan bakit walang kuryente yung ignition coil natin. Magsimula tayo dito sa camshaft sensor natin. I-test natin to kung uh, nag-function ba to. So dito gumamit ako ng multi-tester. So observe lang natin.
Sige, start. Up.
Yung camshaft sensor ay may tatlong wire siya. Kaya dalawang beses ako dito nag-test.
Sige, start. Up.
Pagkatapos ko na matest yung camshaft sensor ay okay naman siya. So dito naman tayo sa crankshaft sensor.
Tinanggal natin yung uh, tire natin. Sige, open mo yung cover na to. Sige, tanggalin mo.
Dito nga ay tinanggal na namin yung crankshaft sensor kasi uh, ito yung problema niya, uh, ito yung sira. Ito yung dahilan bakit walang kuryente yung ignition coil natin.
Yan, so Natabunan ng dumi yung sensor.
Dito na yung crankshaft sensor natin. Kita natin Motocraft yung brand. Uh, Ford talaga to, original. Kita natin. So yan. Ito na yung bago nating sensor. Makikita natin na same lang siya. So ito ngayon yung ikakabit natin dito. So dito tayo.
Ang una natin gagawin, tanggalin muna natin yung bolt dito. So, itong bolt na to.
So dito panoorin ninyong mabuti dahil importante ito.
Yan. Tanggalin muna natin to.
Sa bagtangtang ni Mamat nga ang sobra katarang cross.
ten millimeters yung bolt natin. Tapos tanggalin natin. Yan, so ito na yung bolt natin. Pagkatapos natin tanggalin to, kailangan natin ng
Tabilin mat. Cross rin.
tools. So usapang Ford tayo, kailangan pag Ford yung unit na tinatrabaho ninyo, dapat meron kayong tools na ganito. Ganito. Tapos ito yung gagamitin natin. So nakikita natin yan. Mas mataas to. Ito yung tools natin na ginagamit para matap natin yung uh, sasakyan natin. So install natin yan. Dapat mayroon tayong ganito na tools pag Ford yung mga tinatrabaho natin.
Yung fault codes na nababasa sa scanner ay ilalagay ko lang sa katapusan ng video.
Install natin.
Dahil ang importante dito ay malaman ninyo kung paano ikabit tong uh, crankshaft sensor.
Yan. So tapos na. Tapos nating ma-install yan ay ikutin natin yung engine natin. Dahan-dahan lang hanggang sa sumayad siya dun sa nilagay natin na uh, ano, yung tools natin na nilagay natin. Yan. So
Di na ni mo
ikot lang hanggang sa may sumayad. Pag sumayad yan, ibig sabihin ay nakatap na yan. So yan, sumayad na. Okay. Ibig sabihin ay naka-top dead center na to. So install na natin to.
Dapat pag install dito ay malagay natin to sa tamang timing. So ayan.
Yan, kita natin na may adjust siya dito. So dapat ang gagawin natin dito, mailagay natin sa tamang adjust to. So ayan, makikita natin to na mula dito ay may bakante siya dito na walang ngipin. So ngayon, paano ba natin to mailagay sa tamang adjust? Ano ba yung tamang adjust dito? Mula dito sa ibabaw ay magbibilang tayo ng limang ngipin. So simula tayo dito, isa, dalawa, tatlo, apat, so lima. So ito yung panglima. Ang gagawin natin dito, yung crankshaft sensor natin ay lagay natin sa gitna. So yung pinakagitna ng sensor natin. So adjust natin to. Yan, lagay natin sa gitna. Yan. So ayan, kita natin na, na nasa gitna na yung number five na ngipin. So ibig sabihin, yan yung tamang adjust niya. Ang gagawin natin ay higpitan na natin yung bolt.
Gilakan ba na ako karon kuan.
So ayan, higpitan natin. Ibabaw. Tapos tanggalin natin yung tools na nilagay natin. Importante na matanggal natin yung tools kasi pag nakalimutan natin yon ay uh, malaking problema. So tanggalin ko muna. So ayan. Okay na. Tapos na nating maibalik. Ang gagawin natin ngayon ay paandarin na natin kung aandar na ba to. Sana umandar na siya.
Ano na to ni?
Sige, kabit mo yung baterya. Okay, start. Diretso. Wala, redondo? Yon. Huh, akala ko ayaw umandar. Bakit matagal siyang umandar? Kinakabahan tuloy ako. Akala ko hindi aandar. Napakataas ng cranking niya. Ayun. Try R P M, R P M.
Ayun. Try mo patayin, try mo patayin. Start natin ulit kung matagal pa bang umandar. Okay, start. Matagal kasi yung cranking niya kanina. Ayun. So, one click na. Okay, try mo ulit, patayin. Okay, start. Ayun. Good job.
So yan. Ito yung trouble code natin. Crankshaft position sensor.